Hi guys! Hello! Shout out sa lahat. Nandito kami lahat ngayon, mga Filipino, Filipino community. Nandito kami ngayon sa community. Ayan guys. Kakain kami.
Here at the church
Hello everyone! Ay, nandito kami sa Filipino picnic here in Cal's Park in Bloomington. Ah, nag-enjoy kaming lahat dito at maraming pagkain. Meron ding lechon dito guys. Ayan. Napakita ko sa inyo yung ating mga barkada dyan. Lahat ito ay mga ka-friends ko dito. Yan, mga Pilipino, ninety-nine percent dito, mga Pilipino kami. Nag-enjoy lang every year, annual picnic. Unfortunately, marami kasing late ngayon. Pero ang ganda ng panahon, walang ulan. Ayan, talagang clear na clear. Wala siyang ulan. At hindi rin siya mainit.
Basta ano lang talaga siya, katamtaman. At yung mga breeze naman ay napaka, napakasarap naman ng halimuyak ng hangin because of the trees. So we're surrounding in the in the big tree. This is the big park actually. Um, there's a lot of uh, gazebo style like house, housing, housing. They call it housing um, by numbers. So you will recognize where you group at because it's by numbers. This gazebo, it's by numbers. Ayan yung mga pagkain namin. Ah, mga kakanin. Masarap yan, mga puto. Ay, yung puto. Ayan. So, meron din naman din cake. Kasi may birthday siguro. O yan, malawak, malawak. So, yung iba din nagpunta sa punong kahoy. Ayan. So, may lechon din dito, guys. Masarap ang lechon. Oh, ito na yung mga Filipino food. Pansit. Ito yung matamis. Ito yung snack. Ah, egg roll. Roll. And there's more here. Ayan. O, ito na yung lechon, guys. Ito na ang lechon. Ayan. Malaki yan. Na-late na kasi ako, guys, eh. Pagpunta ko dito, nalilate na ako. So, ayan na yan. Nag-umpisa na ang pag-slice nila. So, half body na lang yan sa pig ang nakikita nyo. Kasi nga, late nga ako. Sana hindi ako na late. <laughs> Makikita.